Ayan, start na tayo sa paggawa ng ano, kwintas. Ito naman yung bracelet ginawa ko. Ito naman kwintas. Alam niyo naman ata nung pag-umpisa ko kanina, nakita niyo, ganun din, pareha lang, same. Same lang ang direksyon nito paggawa. Pinanood ko lang yun din yung video dito. Natuto din naman. Kahit pa paano matututo ka rin. Lalo na pag nanonood ka ng video, concentration lang yan. Kaya pwede mo rin siyang gawin. Alam nyo, mga guys, hindi naman tayo totally marunong sa lahat. Kaya lang, kung gusto natin matuto, gawa tayo ng paraan. Ako, hindi ko alam to eh. Dahil ang alam ko, crochet. Marunong akong mag-crochet, pero ito, hindi ko alam to. Pero I try my best na matuto. Di naman sa ganun na nagmamayabang ako. Hindi ako mayabang. Ano lang ako, yung gawa tayo ng talent na kaya natin gawin. Parang ganun. Oh. Di naman tayo, try my best lang tayo. Kumbaga, gusto nyo trying hard pa eh. So, at least, makikita nyo naman kung ano eh. Ayan, actual naman yung nakikita kung paano ko ginawa. Kaya lang, mabagal kasi, siyempre, ito pa si malabo yung mata. Di ako basta-basta makaano kasi nakasalamin na nga ako eh. Pero, inano ko lang para matuto din naman ako sa ibang bagay naman. Hanggat may paningin pa tayo, kaya pa natin gumawa, gawin na natin. Libangan ba? Pagka yung boring ka sa bahay, bismillah, nalaglag pa. Hindi ko alam na saan napunta. Sorry, nalaglag yung isa. Boring tayo sa bahay, lalo pag nagbakasyon na tayo. Bumili kaya ako ng mga ganito para in case na maka-uwi ng Pilipinas. Yan, kung boring man tayo sa buhay, di magawa tayo ng ganito. May pagkakitaan pa. Malay mo kung may bibili. Ayan. Nasaan na nangyari dito? Ano nangyari dito? Ayan, tuloy lang po tayo. Kasi Ito naman ang ano natin eh, gagawin eh. Para makagawa ko ng video kahit nakaupo lang ako dito. Alam niyo po, hindi naman tayo lahat, hindi naman tayo totally alam natin ang lahat. Pero kung talagang gusto mong gawin, malalaman mo at malalaman mo, magagawa mo. Ako din, hindi ko alam to talaga. Alam niyo po, hindi ko talaga alam to. Tapos nakita ko lang to sa supermarket. Anong ginawa ko? Bumili ako ng ilang box. Tapos nanonood ako ng ano, mga short video sa Reels. Doon ako na ano, naingganyong gumawa. Kasi parang ano ba, yung tawag nito, ano tawag na to, nakalimutan ko. Para bang maiengganyo ka kung sa Tagalog pa. Oh, nagtry ako sa sarili ko na makagawa din ako ng kagaya ng nakikita ko sa video. So, na, ayun. Alam niyo po, nakagawa na ako. Diyos ko pa. Nalalaglag. Nakagawa na ako. So, pwede ko pa itong ipampasalubong sa pamilya ko. Kung makauwi ako this next year. May awa ang Diyos. Yan. Ayan. Oh. Ayan. Gagawin ko yung kwintas, kaya pinahabaan ko yung ano, yung pinaka ano niya. Kasi gusto kong gumawa ng kwintas nito. Kasi may ginawa na akong bracelet. So, ang gagawin ko naman kwintas. Para may terno siya. Ang dami ko nang ginagawa guys nito. Mamaya pakita ko sa inyo. Nakalagay na sa plastic. Kasi pampasalubong ko yun eh. Yan sa Pinas. Pag may awa ang Diyos, ayan, nalaglag na. Pag may awa ang Diyos, mabilhan na ako ni amo ko ng ticket. At nagsabi na rin ako kahapon na bilhan niya na ako ng ticket. Sabi ko sa inyo, katapusan ng ano.
Itong ano, ibang kulay. Dito ko nagsasalubong, oh. Yan. Para mag-lock din siya. Ayan. Ano ba yan? Ayan. Ayan. See? Ayan po yung aking ginawa na bracelet. So, kailangan ko lang gumawa ng ano, gumawa ng yung ano, gumawa ng yung kwintas. Meron ako papakita sa inyo. Dami ko nang ginawa. See? Ayan, pasalubong ko yan sa Pinas. Awa ang Diyos, nakauwi ako ng ano. Ayan na po. Ayan na po yung mga ginawa ko dati na naka-video. Ayan na po. Ayan. Ito, kwintas to na may kasamang bracelet. Ayan o. Kwintas yan, may kasamang bracelet. Ayan. Nilagay ko na yan sa plastic kasi nga, sino mabigyan ko nito? Swerte niya. Pero, nasaan na ba yan? Itong isa na to, kwintas na may bracelet para to sa sister ko. Ayan pa, oh, meron pa. Ayan, kwintas din yan. Ayan. Dami, mga bracelet yung iba. Nakalagay na yan sa plastic, pinag-anuhan ko na yan kasi nga, gusto ko pag ano, mamigay ako, naka-plastic na yan. Yan. Ito pang pinaka na magandang ginawa ko. Gagawa ulit ako nito. Kaya hindi ako nakabili ng ano, mabigat. Ito. Yan. Ito yung ginawa ko. Kwintas din yan. Ayan. Hindi ko na nabidyohan. <laughs> Ay na ano, yung katuwaan ko lang ba nagawa. Nakita ko rin yan sa video. Tinitingnan ko lang yung video. Tapos, ayan, nanonood ako. Pag nanonood ka, makukuha mo rin naman kung paano ginawa. Ito pa yung ginawa ko kahapon, dalawa. Oh. Wala siyang lock pero rubberized yung ano, ginamit ko. Ito kasing mga may lock, hindi rubberized, kaya kailangan mo lagyan ng lock. Ayan. Ang dami na niyan. Pamimigay ko yan. Buti na lang, matutuwa naman yung mga kapatid ko, pamangkin ko, pag nabigyan nito. Gagamitin nila ito. Dami niya mga bracelet, iba-ibang kulay. Nakalagay na sa plastic kasi ano eh. Ginawa ko lang yan, mga iba-ibang kulay.
Ayan. Ayan. Madami na akong ginawa ko. Para pag ano. Ayan. Ulit tayo sa gagawin natin. Di pa tapos. Ayan na po, medyo mababa na. Ayan, continue lang. Continue pa rin ang paggawa. Ayan, nabilog na. Ayan na po. Yung ating ano, ito yung bracelet. Ito naman ang kwintas.
Fresh. Masala.
Cake.
What cake?